Mm.
Ano bang tingin niyo rito, oo, sa napakagandang speech ni, ah, ni Senator Chiz? Yung talagang sinagot niya point by point yung mga alegasyon at sa kanya at wala siyang pinagtuturo, no? Wala siyang whataboutism. Yun ang the best speech na nadinig ko, no? What do you think of that speech, no? Was that, ano, was that, was that, uh, called for ba?
Ako,
Yung ganong speech?
ako tingin ko it was less a defense uh, nung mga allega- uh, against yung allegations laban sa kanya than it was a declaration of allegiance. <laughs> At kung ang tanong, declaration of allegiance kanino? Ayun, doon siya nakaupo sa uh, gallery, di ba? Yung kanilang V I P guest uh, for that afternoon. Mas madami pa siyang sinabi to undermine yung credibility ng impeachment kaysa sa sinagot <laughs> actually yung one hundred sixty million pesos na tinanggap dapat niya through yung kanyang kaibigang si Maynard Ngu.
Ah.
Okay.
Oo.
Mas, mas madami pa siyang binanat kay Martin Romualdez na alam naman nating lahat, eh, paboritong congressman ni V P Sara Duterte. <laughs> Uh, lamang lang ng konti kay former Congressman Zaldy Co.
Hmm.
<laughs> Kaysa dun sa kanyang uh, pag, uh, pag, pag, uh, tira doon sa mga testigong tinuro siya. <laughs> Si Usec Bernardo, for example. Diba? Yun yung uh, point. Eh. So, ako, malinaw. <laughs> uh, kung depensa man yun, uh, ang depensa doon ay paalala kay Sara Duterte na, uy, pag naging presidente ka, ikaw na bahala sa akin, ha?
Hmm.
<laughs> Parang mas ganun yung, uh, sabi nga ng mga ibang uh, nag-comment, eh, mukhang mas audition daw eh, para sa pagiging V P ni uh, Sara Duterte kung sakali mang siya ay tatakbong presidente sa twenty twenty-eight.
Don't you forget me.
At, para, at para sa akin, regardless kung yun yung intention niya, talaga nag-audition ba siyang V P o hindi, klaro para sa akin na ito na yung kanyang uh, pag, uh, pa, very public na pagsilong sa ilalim ng bandila ng mga Duterte, di ba? At yun na yung kanyang naiisip na best defense <laughs> against all the allegations, di ba? Ba't ko pa sasagutin yung one hundred sixty million na yan? Ba't pa ako magpapaliwanag dyan kay Maynard Ngu? Bakit ko pa kailangang uh, i-refute yung mga statements ni uh, uh, Robert, uh, Ro- Roberto Bernardo? Eh dito na lang ako, di ba? Baka naman uh, kung sakaling magbago na ang ihip ng hangin sa ilalim ng bagong liderato, eh medyo magbago rin ang aking kapalaran dito sa usaping ito. And you know, I mean, can't really blame him dahil sa kasaysayan natin, malungkot mang uh, isipin, eh sa madaming pagkakataon, eh basta meron ng bagong naupo, yung mga alyado biglang naabsuelto eh. <laughs> Sa gaano man ka kabigat yung mga paratang laban sa kanila. So hopefully, uh, hindi mangyari yon sa sitwasyong ito. But I'm think, uh, tingin ko, yun ang kanyang inaasahan. Uh, at yun ang purpose ng kanyang uh, speech na yon.
And now, eh, ba-, bago natin pasalitain si Senator Edu, kasi another twenty minutes siya, no? Maganda rin yung optics eh, no? Kasi pagkatapos siya mag-speech, yung mga senador, kamayan eh, no? Para bang triumphant moment for, for the rule of law, di ba?
Talaga naman eh, di ba?
For delikadesa, di ba?
<laughs>
Yung mga ganun nila eh, kamayan, di ba? Ganun, no?
Mm.
Iba, iba talaga, no? Yung, yung parang, ano ba yun? I don't want to say misery loves company, no? Pero there was something that, uh, there's something that binds them for some reason. Tapos, binanggit mo, Attorney Barry, na para sa iba, parang audition yun kay Sara Duterte. Pero parang hindi lang naman si Chiz Escudero yung sumilong dun eh. Kasi nung bumisita, nung nag-descend yung Vice Presidente dun sa halls of the Senate, eh, kaliwat kanan yung picture taking eh, di ba?
Ah, talaga naman.
Para bang ni-roll out yung red carpet, kanya-kanyang mano. Tapos, lahat gusto makita. Oh, ma'am, bata nyo kami ah.
Pero hindi, hindi mo ba napansin na hindi mo ba napansin hindi mo ba napansin na yung mga naturo na sa mga hearings na tumanggap ng pera, tumanggap ng kickback, yun ang mga unang-unang nagpicture.
Parang ganun yung dating eh. Ha? Ha? Hindi ko napansin yun.
<chuckles> Ah, <laughs> baka naman
Ha?
<chuckles>
nagkataon lang.
Sen Edu, napansin mo ba yun?
Baka, baka naman baka naman nagkataon lang, di ba?
Ako hindi.
Tapos y- yun din yung mga maingay na sumuporta doon sa resolution kagabi na, di ba?
Nagkataon lang siguro. Ha?
House arrest. Okay. Baka naman nagkataon lang.
Malisyoso masyado to, Sen Edu. Ilabas na natin to. Masyado malisyoso.
Hmm.
Oo nga, sobra, 'no?
Ako, ako naman, obserbasyon lang eh. Eh, obserbasyon lang. Hindi ko naman sinasabi na hindi ko sinasabi na sinadya yun.
Hindi namin naisip yun. Never namin naisip yun.
Obserbasyon lang.
Para kang, ah para kang, ah, Ping Lacson, eh.
Simple lang.
Sabi nga ni J B, "We're neglecting our colleagues," 'no? We're neglecting, 'no, and missing the real culprits, 'no? So, kailangan mag-consolidate, 'no?
Yeah.
Yan ang hindi niyo naunawaan, eh. Hindi kasi kayo mga fratman, eh. Oh, si Barry hindi fratman, oh, si Christian hindi rin fratman. Kaya walang kuwan, eh, wala kayong, ah, loyalty sa isa't isa, 'no? Dapat may gano'n kayong loyalty, katulad ng, ah, hinihingi nila. Eh, ito si Senator Ping Lacson parang kuwan 'to, eh, parang, ah, suicide bomber, burn the house down, 'no? Ang mahalaga rito, ano yung tama, 'no? Yun yung mahalaga. Eh, hindi naman gano'n yung Senado, eh.
Medyo delikado kasi yung loyalty kasi di ba pati yung mga sindikato may loyalty yan sa isa't isa.
Talagang Oo, siyempre.
<chuckles>
Siyempre, siyempre, eh, naghahatian kayo ng ilang bilyon, 'no, ilang daang bilyon, eh, dapat may loyalty kayo, 'no?
Ano yan? Uh, omerta. Yan ba yan?
Oo.
Yan ba yan? Yan ba yung uh,
Omerta, may ganun yan.
Oo.
omerta?
Oo, dapat may gano'n kayong loyalty. Kaya bilib na bilib ako diyan kay Senator Chiz for three reasons, eh, 'no.
Pa-, pati
Una, ay nag-level up siya dun sa testigo ni Marcoleta. Talagang sabi niya, ito yung tunay na testigo. Kahit sabihin niyang sabihin niyang Barry Gutierrez, eh, na may Latin-Latin pa siya na Mali yung, ah, no, yung kanya, yung, ah, notarize, no?
Tama naman siya ron.
Yung lat-, ano, Latin yun, anong, ulitin mo nga, Barry, ano ulit yun?
Falsus in, in unus, falsus in omnibus.
Yung false in one.
Oh, di ba?
No, no, Latin-Latin pa. Ang mahalaga, ito yung tunay na testigo. Hindi katulad ng mga, nitong testigo na sinasabi na nag-deliver sa akin ng hundred sixty million. Sa project, ha, hindi pa kasama ito yung ibang mga projects, ha.
Wala yun?
Yan yung mga fake na mga testigo.
Oo.
So nag-level up siya. No? Kaya believe ako, pinangatawanan niya. Fratman yan eh, si Kwan, si Chiz, di ba? Di ba?
Oo, oo.
Oh, sasabihin ba natin kung ano frat? Wag na, wag na. Okay.
Wag na.
Oo. <laughs> Oo. Ikalawa ay, ah, uh, kwan talaga, no? Ah, pinangatawanan niya yung impeachment. Dati kasi meron pa siyang mga forthwith, meron pa siyang remand, meron pa siyang mga chenes-chenes na ang mahalaga kasi rito ay yung separation of powers, mahalaga rito meron kami recess, mahalaga rito ay ganito-ganito, no? So ngayon, inamin na niya. Laban siya sa impeachment from the very start. No? Yun yung inamin ngayon.
Ma!
Kaya,
Wala nang pagpapanggap.
oo, walang pagpapanggap. No?
Kasi bayaran niya mga congressman na yan.
How,
Bayaran lahat. Di ba? Yan yung, uh,
oo, oo, corrupt yan. Kaya sumama sa impeachment yan dahil sa, sa corruption. Ito inamin talaga niya. No?
tama.
Anti-impeachment ako, no? At nandito yung gusto nilang ipa-impeach, no? Kakampi ko siya. Yung gano'n na, lantara na. Lantara na. Kaya bibilib ka rin sa kanya. Di ba? Bibilib ka rin. Hindi katulad ng mga iba dyan, eh, lahat, ang daming, ang daming tinatago.
Ah.
Di ba? Yun yung, yun yung kanya rito eh.
Nakakabilib talaga yung ano, integridad ni Senator Chiz, 'no? Talagang ewan ko, nakaka-inspire.
Ikatlo, talaga sinakripisyo niya na hindi siya nagpaliwanag sa presinto.
<chuckles>
Di ba? Binanatan lang niya si Speaker Martin Romualdez, no? Hindi natin sinasabi na mali yung kanyang banat. Dahil ang ginawa niya, hindi niya dinipensahan yung thirty million na binigay sa kanya ni Lubiano, di ba?
Tama.
Na, na binigyan ng napakaraming proyekto dun sa kanyang home province sa Sorsogon, no? Hindi, hindi niya dinipensahan yung kanyang sarili. Ang linaw-linaw ng paglabag niya sa Omnibus Election Code, hindi niya dinipensahan. Hindi niya dinipensahan yung hundred sixty million. Na inuulit ko, isang project lang. Baka meron pang iba, no? Yun, no?
Oh.
Yung gano'n. Tapos talagang uh, uh, yung mga yung role niya sa bicameral, sa committee, no, yung insertions, hindi niya binanggit, no? Hindi niya dinipensahan yung kanyang sarili. Iniwan niya yung sarili niya wide open para sa mga atake at rant katulad ng host, no? Ganun. Inopen niya talaga. Wala siyang pakialam. Sige na, mag-rant na kayo laban sa akin, no? Pero hindi ko dedepensahan yung sarili ko sa presinto. Babanatan ko si Speaker Martin Romualdez. Okay sana yon, no? Uh, ang problema, Eh, napakarumi-rumi nung kanyang kamay, eh. Hindi siya yung best messenger sa anti-corruption. Dapat usually ang gagawa diyan magbabayad ka ng babanat, 'di ba? Yung yung kuwan, yung, ah, yung medyo hindi naman na uh, hindi naman ganyan na may conflict of interest, hindi naman ganyan na sobrang dumi rin, 'no, eh, <unintelligible> insertion, so kaya mo magbayad na gagawa nun. Pero ikaw, para mas effective. Hindi effective 'pag ikaw, eh, 'no? Although, again, bumibilib ako dahil hindi niya dinipensahan yung sarili at hindi siya nagpaliwanag sa prinsipyo. Hindi gano'n karami, ah, yung may gano'ng klaseng, ah, kuwan, ah, ah, paninindigan, 'no, yung hindi gano'n ka-defensive, 'no? Eh, eto lang host natin, eh, hindi ko pa binabanatan nagdedepensa na, eh, 'no? So, 'yan yung kuwan, eh, kaya yun bilib ako, yun. Oo.
Yung style kasi ni Chiz, naalala ko ron may isang wise man na nagbabanggit nila, na, nito lagi eh. Kilala to nito ni ano ni Senator Edu. Ang pangalan ng wise man na to, Alan Herman. Meron siya kinikwentong style eh, no?
<chuckles>
Pag yung spotlight nakatutok sa'yo, bubuksan mo yung floodlights.
Yan.
Di ba?
<laughs> Oo.
O, mukhang ganun yung ginawa ni Senator Chiz eh, no? Bakit ako lang? Buksan ang floodlights.
<chuckles>
Para
<laughs>
Oo.
hindi na sa kanya nakapokus. Ang problema, may mga ganitong programa, facts first, tapos merong ganito akong kausap na pinapaalala sa publiko.
<chuckles>
Teka muna, hindi mo pa rin sinasagot yung mga aligasyon sa'yo. Ayan.
Ang problema, hindi hindi lang niya binuksan yung floodlights eh.
Uh, Attorney Barry.
Pag binuksan mo kasi floodlights, ikaw din. Nandun ka sa nandun ka din sa ilaw, di ba?
Mm.
Kumbaga, sinasabi mo lang na hindi lang ako to. May madami kami dito.
Mm.
At kung ba, kung ako eh titirahin nyo, lahat kami. Eh ba bakit ako lang?
Hmm.
Hindi. Yung speech niya ay lahat ng lahat ng uh, problema ng mundo, lahat ng kasalanan dito, si Martin Romualdez lang yan. Kami dito, wala kaming kasalanan. <laughs> Eh, ako, ako nga, sabi ko nga eh, tatanggapin ko pa eh, na guilty si Martin Romualdez eh.
<laughs>
Tatanggapin ko pa na, o sige, yan taong yan, malamang, malam, speaker siya eh. Di ba, paano lulusot ang budget na uh, lahat ng uh, bilyong-bilyong insertions na wala siyang uh, participation o hindi man lang niya alam o hindi niya in-approve. Eh, pero ikaw, Chiz Escudero, eh, Senate President ka eh. Sasabihin mo, wala kang alam dito? Wala kang kinalaman dito? Eh, parang kalokohan naman yata yun. <laughs> Di ba? Yun yung uh, ano dito. So, hindi rin siya sumunod doon sa uh, advice ng ating kaibigang si Alan Herman. Kasi binuksan nga niya yung floodlights, pero tina- pinilit niyang ilihis sa kanya.
<chuckles>
Tinatapat niya lang sa ibang tao. Mali. Di ba? Mas may credibility.
Dapat lumabas ka na sa stage.
Oo, kung may credibility, mas credible kung sasabihin niya ang lahat naman kami dito madumi.
Oo, pero hindi